Ang baby yan ay uuunang uu. Ayaw lang hawakan ni nanay ang baby. Kaya siguro ayaw. Ayaw lang hawakan ni nanay, hindi naman oo. <laughs> Nagal. Ang kalungin ni nanay. Ayaw bang kalungin ni nanay? Ha? Ha? Ayaw ko kalungin ni nanay? Ayaw ko lang. Ang baby yan ni mami. Niloloko ni nanay. Hindi naman, oo, oo. <laughs> Saan maloloko na ang ni nanay? Oo, oo, oo. <laughs> Oo. Oo. Ano yun? Ano po yun? Oo. Ano po yun? Oo. Oo, oo, oo. Isusumbong natin kay tatay yan. Ah! Oo. Susumbong natin sa lalaki, daddy. Oh, nagsasalita ka din, ah. <laughs> Nag-aalikik ka din, ah. Oh. Oh. Hmm. Oh. Baby namin, oh.
Clap your hands now, clap your hands.
Ano? Naman.
Clap your hands now, clap your hands.
Kaya, tulog. Tulog naman ay nagtatawa. Anong ganayan? Ah, anong ganayan? Ah.